Yun lang naman importance nun eh. Kasi yung huli na isang ano, parang ganun. So, pero kung willing ka na mag-Wiccan, walang pwedeng pumigil sa'yo kahit sino, kahit wala kang lineage. Although, yung iba nga, kasi ang concept na yun kasi is nanggaling dun sa mga Gardnerian, na kung hindi ka initiated ng isa sa mga initiate ni Gardner, so hindi ka Gardnerian, parang ganun. Kasi, di ba, iba yung Gardnerian sa Correllian. Yung Gardnerian kasi is oath-bound sila, hindi sila pwede basta-basta mag-share ng knowledge na non-initiated. Unlike sa Correllian na open tayo sa lahat, we share our knowledge. So, yun lang naman ang ano ng yung initiation. Although dati, sa dating practice, dapat initiated ka, pero pagtagal kasi, since ang Wicca kasi is, di ba, nag-grow siya na religion, hindi siya book religion. So, na kumbaga kung ano yung simula na naturo, hanggang ngayon, ganun pa din. So, pagkatagalan kasi nag-e-evolve siya, nagde-develop, depende sa mga needs at saka kung ano yung, kumbaga, ano yung kailangan ng mga tao na nasa palibot. So, kung ano, Kung usapan natin ang initiation, ah?
The present moment, no? At the present moment, kumbaga parang ang evolution niya, kunyari ngayon itong present, pero 10 years ago, iba na yung present situation nun, dapat ma-meet pa rin.
Oo, kaya nga, oo. Iba na.
Oo, kaya tinatawag na living religion, di ba?
Correct.
Kasi nag-e-evolve at lumalago.
Oo, correct. So, yun. Oh, correct. Oh. So, yun ang ano natin na kung ano, kung hindi sa isa yung mahalagang lineage, so okay lang walang ano, walang initiation. Pero yun nga sa akin personally, gusto ko initiated ako kasi gusto ko may lineage na akong nakakonect sa akin. So, yun.
Alam mo, para sa amin nila kayo, very controversial to.
<laughs> Thank you.
Pero gusto ko munang marinig ano ang opinion or saloobin ni Lord Mandrake
Ay, for me, actually, agree <laughs> Hindi, actually agree ako kay Sir Norman sa sinabi niya, actually totally.
about the lineage.
Pero kasi kung babalikan kasi natin is Wicca kasi eh, hindi witch eh. Kung Wicca kasi syempre, isipin mo anong klaseng Wicca ba? So kailangan may structure tayo. For me kasi as a Wicca, kailangan for me ha, mahalaga yung initiated kayo, yung ino-honor yung initiation. Bakit? Kasi doon din malalaman kung saang knowledge, saka kung anong spirituality na ba yung mga naabot mo pagdating sa Wicca. So, di ba, sa ibang mga tradition, meron tayong dedicant, first degree, official member muna, dedicant, first degree, second degree, hanggang third degree. So, doon mo nakikita na parang yung knowledge ng isang Wicca. Pero, May mga solitary Wicca din naman na parang pwede sila mag self-initiate, di ba? So parang hindi naman ibig sabihin na hindi ka initiated na parang ano tawag dito na parang hindi ka na Wicca. Pero for me parang yung initiation kasi mahalaga siya lalo na sa isang coven na may structure na Wicca na base. So doon din malalaman yung ano mo, yung certain knowledge mo, certain na mga naabot mo, alam mo yun. So for me, yun, <laughs> importante siya.
Wow. Thank you very much. Sa'yo naman, Nico, at saka Nico, ikaw pwede ka rin mag-type, and Sir Benji, sa tingin niyo, mahalaga ba ang pagkakaroon ng initiation? Or why would you like to be initiated into the religion of Wicca?
Sa akin mahalaga din yung initiation kasi parang doon ko makita yung point na ito na yung pinasukan ko. Kaya nga ano, from then on, makukuha yung masasabi kong saan na ang knowledge ko na naa-acquire, kung kanino ko na-acquire, kanino, anong lineage yung sinusundan ko kasi every ano kasi parang coven may sariling parang masabi nating diksyonaryo na sa kanila or yung experience nila through that lineage, ma-acquire mo ano yung mga nalalaman nila. So yung gano'n. So sa akin, gusto ko yung initiation na yan dahil <clears throat> naano ka eh, nabibigyan ka ng parang acknowledge na ikaw ay nandun sa kanila na grupo, parang gano'n. So sa akin, maganda yung sense of belonging na nandito ako at alam ko kung ano yung ginagawa ko dahil dito naintindihan ko, dahil yun yung aming paniniwala, yung parang gano'n.
Thank you very much. At yan naman, sabi ni Joel, Nico, talagang binuo, no? For me, as official member of SOH, mahalaga siya. It's like baptismal for me. Parang ito yung guide ko to find my true personal path as Wicca. Thank you very much, Joel. Eh, Lakay, ikaw naman, ano ang opinion mo about initiation?
<laughs> Controversial. Hindi. Honestly, yung initiation is connected siya sa lineage.
Controversial.
So medyo, paano ko ba pa-exiin yun?
Bakit controversial, Lakay?
<laughs>
Dahil kasi inagaw kita? Charot.
Hindi. Hindi kasi yung initiation at saka lineage, halos close yan, magkadikit siya, na parang dati, kapag ka hindi ka initiated, hindi mo ma-access yung great power na tatawag, yung skills, yung abilities. So parang hindi mo siya ma-activate alone hangga't hindi ka initiated. And then, kapag ka hindi ka rin initiated, tama yung mga nabanggit na hindi ka part ng isang group. So kung ang tinatawag nila ay may specific na name, so pag hindi ka initiated, wala kang lineage, so hindi mo sila pwedeng tawagin. So parang ganon. So for me, In reality, yes, hindi natin kailangan ang initiation kasi ano eh, parang man-made siya. Kumbaga ang nagpauso lang noon na, oh, may power ka is yung mga tao. Yung mga tao din ang nagbibigay ng limitations kung ano yung dapat at hindi dapat natin gawin na nasa loob siya ng initiation. So, andun yung mga rules. So, for me, kung magwo-work tayo sa divine creator or sa pinakang source or sa supreme, hindi natin ng initiation, ay hindi natin need ng initiation ng tao. Kasi pwede tayong i-initiate ng mismong divine sa pamamagitan ng mga senses natin. For me, based sa mga research ko, kapag once na ang senses mo ay na-activate at kusa siya na-activate. So, dito tayo nag-start na parang, bakit yung dreams ko, yung nag-start ka na mag-question, bakit ang dreams ko nagkatotoo? Bakit ang kutob ko tama? So, it's a form of initiation. So, binibigyan ka na ng knowledge, ng awareness, ng divine, na yung katawan mo ay hindi lang siya purely katawan, physical, kundi may soul ka. So, pwede mo nang i-entertain na ano ba yung nasa soul, ano ba yung nasa loob ng katawan ko, bakit nangyayari sa akin to. So, pwede mo siyang i-practice, parang magkanda ka ng research, pag-aralan mo. Ngayon, ang initiation, pumapasok siya or nagiging parang mahalaga siya in terms of legality, kung hanggang saan mo dadalahin yung pinapractice mo. Kasi kapag initiated ka, automatic mayroon kang gustong rules na ipapatupad sa sarili mo. Ang initiation ay hindi lamang siya connected sa Wicca, may mga iba rin na parang vampiric, witchcraft, or witches. Tapos may mga Necronomicon pa na practices na kailangan din ng initiation. So, ibig sabihin, parang willing kang sumunod or willing kang sundin kung ano yung nakaset na rules ng isang group. So, nagiging mahalaga ang initiation kasi isang form siya ng parang tinatanggap ka nila kasi bininyagan ka or binasbasan ka. Tapos magagamit mo rin siya na parang ito yung reminder mo kapag ka once na tinanggap ka nila na mafe-feel mo or dapat mong i-feel na hindi ka na mag-isa. So, kailangan maging aware ka sa mga actions mo kasi once na initiated ka, kung sino ang nag-initiate sa'yo at sino ang nasa set ng group, kumbaga parang magre-reflect yung actions ng bawat isa. So, kailangan yung ingatan yung actions, yung group, yung thoughts, yun. Tapos hanggang saan mo, kadalasan kasi ang initiation, parang inilalabas siya, especially if you know promote, kapag ka once na meron ka ng, tulad ng nabanggit ni Shin, meron ka ng structure, meron ka ng matibay na foundation na hanggang saan siya.
Ilalabas ba natin siya sa mundo? Tatanggapin ba siya ng Philippines or ng iba pang tao? So doon na pumapasok yung mga legalities. So kaya parang isang proof na rin siya na evidence mo na talagang part ka ng group kapag ka once na initiated ka. Ayun, Apo.
Hindi, yun. Maganda yung sinabi rin ni ano, nabasa ko na yung ano, no, yung message ni Nico na sabi niya, for me as official member of SOH, mahalaga siya. It's like baptismal for me. Parang ito yung guide ko to find my true personal path as Wicca. Actually, yes, no. Actually, parang yung initiation, ito yung parang initiative, no? Ito yung I will initiate you to the path. Actually, the start of initiation is not on the end of the lesson, but the start of the initiation is during the beginning of entering into the religion of Wicca.